Ang Propan with Iron ay naglalaman ng pitong active ingredients na mga twenty-five milligrams buclizine hydrochloride, ten milligrams vitamin B one, one milligram vitamin B two, five milligrams vitamin B six, five micrograms vitamin B twelve, ten milligrams nicotinamide, at eighty milligrams ferrous sulfate o iron. Ating iisa-isahin ang mga health benefits ng mga active ingredients na ito. Una, buclizine hydrochloride. Ang buclizine hydrochloride ang rason sa pampaganang kumain na epekto ng Propan with Iron. Walang further study kung paano napapaganang kumain ng buclizine hydrochloride ang mga taong umiinom nito. Pero, proven ito na pampaganang kumain at napabilang sa drug classification na appetite stimulant. Bukod sa epekto nitong pampagana, ang buclizine hydrochloride ay isa ding piperazine derivative antihistamine, meaning isa din itong anti-vertigo o gamot laban sa pagkahilo, anti-emetic o gamot upang maibsan ang pagsusuka, at isa ding gamot sa motion sickness o pwedeng inumin thirty minutes bago bumiyahe upang maiwasan ang biyahilo. Dahil sa isa itong antihistamine, mararanasan ang side effect na pagkaantok habang umiinom ng Propan with Iron. Kaya, sa mga driver o mga taong nagtatrabaho na kailangan ng alertness, inumin ito bago matulog at huwag sa mga oras na kailangan mong magtrabaho. Mayroong nakababahalang side effect ang tuloy-tuloy na pag-inom ng buclizine hydrochloride at mga gamot na may content nito. Sa mga adults, ang tuloy-tuloy na pag-inom ng mga gamot na may lamang buclizine hydrochloride tulad ng Propan with Iron ay magdudulot ng pagbaba ng mental alertness at impairment ng cognitive function, meaning bumababa ang mental focus o nahihirapang mag-catch up at mag-focus kaya mauobserbahan ang pagpurol ng utak. Sa mga bata, ang tuloy-tuloy na pag-inom ng mga gamot na may lamang buclizine hydrochloride tulad ng Propan with Iron ay magre-resulta sa excitation o pagdanas ng pagkairita o sobra-sobrang energy sa pag-react sa mga bagay-bagay o stimulus. Sa mga matatanda naman o mga taong sixty years old pataas, magdudulot ito ng pagkahilo, pagkaantok at pagbaba ng blood pressure. Upang maiwasan ang mga nakababahalang side effects ng tuloy-tuloy na pag-inom ng Propan with Iron, ginawa itong prescription multivitamins. Ngunit, dahil nabibili ito kahit walang reseta, ito ang tulong na gabay upang maiwasan ang mga side effects na ito. Huwag tuloy-tuloy ang pag-inom ng Propan with